Ah, mga idol, <clears throat> yung pinakita ko nga, nga pala kagabi na bagong huli, may sumunod naman ngayong araw din. Kararating ko lang. Dalawa. Puro babae. Bali apat, bali tatlo nang nahuhuli ng pangati ko. Ito. Ito yung kahapon. Ito yan naman yung ano ko, pangati. Ito yung huli kanina. Dalawa yan mga idol. Yan sila. Ito yung isa. Mga idol. Babae. Ito naman yung isa. Yan sila. Yan yung isa. Yan yung isa mga idol. Yan sila. Bali dalawa. Nakakatatlo na yung pangati ko. Maganda dito dahil walang mga bawas yung balahibo nila. Maliban na lang nung una kong nahuli. Ubos talaga buntot nun. Ito yung matapang. Ito nga pa yun, yung ano, ubos yung buntot. Astig ng ano ko, babaeng pangati. Bali tatlo na ang nahuhuli ng pangati ko. Sayang lang kasi yung lalaki hindi dumapo. Kasama itong dalawa nito. Hinintay ko pa naman na dumapo. Kaso ayaw talaga. Okay lang yun dahil nakahuli na naman tayo. Ang pangalan nga pala nito si Gretchen. Pinangalanan ko Gretchen yan.